Magpapaalam na ako.
Ha?
Kasi uwi na kami. Bakit hindi pa ako umuwi? Sabi ng asawa ko, sir.
Ano, ano?
Magpapaalam na ako, sir.
Magpapaalam ka na?
Oo, uwi na ako sa bahay.
Bakit?
Uwi na ako, sir.
Paano yan, mga kababayan? Eto, nagpapaalam na si Ate Lisa. Gusto na raw niyang umuwi.
Sir! Sir!
Bakit?
Pwede, Uwi na ako, sir.
Ligpit muna. <clears throat> Ha?
Madi baga. Magpapaalam na ako.
Ha?
Kasi uwi na kami. Bakit hindi pa ako umuwi? Sabi ng asawa ko, sir.
Ano, ano?
Magpapaalam na ako, sir.
Magpapaalam ka na?
Oo, uwi na ako sa bahay.
Bakit?
Uwi na ako, sir. Kasi yung mga anak ko, sir, kawawa.
Kawawa yung mga anak mo.
Oo, sir. Ikaw, sir, ang magdesisyon.
Gusto mo nang umuwi sa inyo?
Oo, sir.
Bakit ayaw mo na dito sa amin?
Ikaw, sir, ang magdesisyon.
Ah, okay. Nagpapaalam ka kung pwede ka na umuwi.
Ikaw, sir, opo, sir, sa bahay namin. Kasi walang kasama yung anak ko, sir.
Walang kasama yung mga anak mo.
Oo, talaga uwi na kami, sir. Ikaw, sir, ang magdesisyon kung uwi kami na yung asawa ko ngayon. Ihatid na kami, sir. Kung ikaw, sir, kung ano. Kasi yung mga anak ko, sir, kawawa, sir.
Kawawa mga anak.
Ihatid na kami, sir. Kung gusto, ikaw ang magdesisyon sa bahay namin, sir. Yung naghatidan mi, sir, doon, talaga uwi na kami, sir.
Namiss mo na ba yung mga anak mo?
Oo, sir.
Ano ba? Di ba yung mga anak mo pumapasok sila ngayon?
Kasi hindi naman pumupunta yung mga anak ko dito, sir. Paano naman, sir, yan?
Kasi ano, kasi pumapasok sila.
Oh, kasi uwi na ako, sir. Paano, sir? Ihatid na kami, sir, sa bahay namin.
Papuntahin nga si Tatay Benny dito.
O, sandali, sir.
Hindi.
Magbini makatulad, katungtungan da ka.
Paupuin.
Sandali, sir. Sandali, sir, ah.
Oo.
Kawawa yung mga anak ko, sir. Walang magbantay sa bahay namin.
Tay Benny, upo ka dito.
At ito ko kami dito. Nagabid kayo. Agpapaka na kay na ni sir, nagpatulod.
Paano yan, mga kababayan?
Hatid na kami, sir, sa bahay.
Paano yan, mga kababayan?
Desisyon, sir. Oo, hatid na kami sa bahay. Sige, sige, sir.
Paano yan, mga kababayan? Eto, nagpapaalam na si Ate Lisa. Gusto na raw niyang umuwi.
Ano?
Pero alam mo, Tatay Benny, sa'yo ko ipaliwanag, no?
Opo, sir.
Masayang masaya ako dahil naiisip na niya yung kabutihan or kapakanan ng anak niya. Yung sinasabi ni ano, Ate Lisa, good para sa mga anak niya. At masaya ako kasi ang laki na na improvement na naisip niya na yung mga anak niya. So, ibig sabihin, bumabalik na yung isip niya sa tama talaga.
Opo, sir.
Kasi kung hindi pa okay yan, hindi niya maisip yung anak niya. Nag-aalala siya, wala daw kasama yung mga anak niya.
Oo.
Tinuruan mo ba siya?
Hindi, sir.
Hindi? Okay. Sasabihin ko sa'yo, kasi kung papayag ako, ay kung uwi siya, walang problema sa akin. Ang problema, Tay, ha?
Oo po, sir. Yung mga anak namin, sir. Yung mga uwi rin yung asawa ko sana, sir.
Mm-mm.
Kung ikaw ang magdesisyon kung gusto mo, sir, na uwi na kami.
Ah, okay. Ganito yun, Tay.
Pwede na, sir, na uwi na kami.
Kung papayagan ko si Ate Lisa, okay lang.
Sabay namin.
Ang tanong, kasi ito yung kasagsagan na nagde-develop na siya. Nasa kalagitnaan na tayo. Sabi kasi ng psychiatrist niya, kailangan hindi malaktawan ng almusal, lunch, tsaka dinner. Tapos yung pag-inom ng gamot araw-araw, kailangan hindi malaktawan. Ang problema ko, pag ibigay ko na sa inyo, pag sumunod na ako sa request niya, baka hindi nyo mapainom ng gamot, isang araw malaktawan, magkakaproblema.
Pwede na, sir.
Or baka mamaya hindi nyo siya napakain tapos napainom ng gamot, problema din. Anong masasabi mo, Tay? Kaya nyo ba doon?
Sa ludsod mo, ano kaya mo? Marima din ako namin. Sa ludsod mo ay pagkada.
Sir.
Hmm.
Dito muna, sir, ta baka doon, mag-aalangan ako. Langanin.
Mm-mm.
Mapakain ng gamot yan. Mm. Baka babalik sa gala-gala naman doon, sir. Ta, maraming tao doon, sir, eh, na nanonood sa kanya.
Pwede naman doon.
Ah, marami nanonood sa kanya.
Kaya na sir, na pagpakada.
Mm.
Ha?
Gamin kahit ko nagabi doon sa balay mi.
Ah, kaya't mo tinagawit sa balay nyo.
Oo, sir, si ka, sir, nagdesisyon na na kami pabulusan, sir.
Ah, at Ate Lisa, okay lang, tiis ka muna dito. Papuntahin ko na lang yung anak mo dito pag walang pasok.
Oo, sige nga ron, sir. Yung mga anak ko lang, sir.
Oo. Tiis ka muna kasi kailangan maubos mo muna yung gamot mo kasi yung gamot na binili namin good for 3 months.
Oo, sir.
Yung resita ni Doc sa'yo, good for 3 months.
Oo, sir. Kasano yung asawa ko daw uwi, sir?
O uwi din siya kasi may pasok yung ano, ihahatid namin to asawa mo.
Ngayon, sir. Kasano ako, sir, na
Dito ka lang sa bahay.
dito na lang ako.
Dito ka muna.
Oo. Dito ka lang.
Di ka naman papabayan ni sir.
Para para maalagaan ka namin.
Ngayon na uwi na, sir.
Mamaya, Mm.
Mamaya, sir. O, sige, sir.
Okay lang? Para tuloy-tuloy pag-inom mo ng gamot. Pag talagang 100% magaling ka na, maalagaan mo na yung anak mo.
Oo, sir.
Kasi ngayon, pag pinakawalan kita, baka after 6 months, problema na naman.
Hindi na,
Di ba?
<laughs> hindi naman ako mawala siguro, sir.
Oo, hindi ka na mawawala. Oo. No?
Pero sabi ng asawa ko, gusto ko nang umuwi siguro. <laughs> Oo, sir, hatid mo na ako.
Gusto mo na umuwi. So, ano tayo, paano tayo? Dito na lang muna.
Ito.
Sana maintindihan ninyo, ha?
Oh, sir, dito muna. Dito muna, sir.
Dito muna, very good.
Marami pang siyang maintenance na kinakain na gamot, sir.
O, nakita mo naman yung mga gamot doon.
Oo.
Tsaka hindi biro-biro yung mga binibili namin gamot.
Saka pa, sir, babalik pa kami doon sa Mariveles. Sa September pa daw, sabi ng
Oo, sir.
Oo, di ba? Alam mo naman yung balik.
doktor, sir. Hmm.
Yan mga kababayan, alam din naman ni tatay.
Sa September pa, babalik pa kayo, sabi niya.
Kasi tuwing check-up mga kababayan, sinasama ko si Tatay Benny para namumonitor din niya. So naintindihan ko rin si Ate Lisa, siguro naisip niya, namimiss niya yung mga anak niya. Kaya, ayon.
Kung gusto mo, sir.
Dadalhin ko yung mga anak mo dito Saturday, Sunday, ha?
Ikaw ang magdesisyon. Sinong kasama, sir?
Susunduin namin sila.
Ngayon, sir.
Mm-mm. Hindi ngayon. Kasi ano ngayon eh, linggo na ngayon. So hintay kami ng Saturday tay, ha?
Oo, sir.
Oh, sir.
Saturday, susunduin namin yung anak mo.
Kasi,
No? O kaya Friday ng hapon. Ah, Friday ng hapon, no? O, Friday ng hapon, pupunta kami doon para hindi na maghintay yung mga tao.
Opo, sir.
Para kasama yung mga anak mo. Para hindi siya nalulungkot. <coughs> Okay?
kasi wala akong kasama siguro, sir.
Nalulungkot daw, sir, sa hindi niya daw na nakikita yung mga anak namin.
Hindi na ako makikita yung mga anak ko, sir.
Ah, nalulungkot ka.
Ikaw naman, sir, ayaw mo ako kung pauwi.
Hindi naman sa ayaw.
<laughs>
Kailangan may tapusin, may mission pa tayo rito.
Pero pupunta yung mga anak ko nga dito na, sir.
When ah?
Ikaw ang magdesisyon kung pupunta.
Opo. Sige.
Kahit sa kwan lang, cellphone, video call, makikita mo naman sila doon yata.
Ipasusundo ko na lang, sir.
Mm-mm.
Papa-video call ko na lang sa mga anak ko.
Hindi naman kasi sila tumatawag. Nagbigay na kami ng ano.
Nasira, sir.
Mm.
Pinagawa ko nang pumunta kami ni GC. Hinihintay ako doon, <clears throat> nandun pala sila, sir.
Mm.
Nabasag, sir, na kwan, nahulog.
Oo, sir.
Bakit kasi hindi iningatan?
Yung bata kasi, sir, yung makulit, yung mabunso ko, bumaba, napatid, nasama yung cellphone, nahulog.
Oo, sir. <laughs>
Oo nga pala, mga kababayan, mga kabarangay, total nandito si tatay.
Oo, sir.
<coughs> Nakaraang buwan, ay nakaraang linggo, kung natatandaan nyo yung nag-live tayo, humingi kami ng gamit ng mga anak nila. Magkano yung naibigay na namin nakaraan sa'yo?
48, sir.
40?
48.
Ah, 48.
Thousand.
Oh, yung unang live namin, nanghingi kami ng pambili ng mga school supply ng anak niya. So nabigyan na natin si tatay ng 48,000 plus. After nun, mga kababayan, may dumating pa rin, no? At mayroon pa kayo ditong 12,000.
Opo, sir.
12,000, mga kababayan. Yung 6,000 galing po kay Beautiful Purisa Joy. Ayan. And then, yung 6,000 galing naman sa GCash. Pasensya na po kayo, mga kababayan. Gaya na aking sinabi, hindi ko na po kayo <clears throat> ma-mention lahat. Pero salamat po sa inyo. Alam naman na ni God yan kung sino-sino kayo, no? Kaya, Tatay Benny, ibibigay ko sa iyo yung 12,000, ha? Para may magamit kayo ulit.
Opo, sir.
Ayan. Di ba? Gumagaling na si Ate Lisa, may pera pa. Nagadu kwarta, no? Another 12,000. So muli po, kay Mama Beautiful Purisa Joy, thank you so much po sa pinadala ninyong 6,000 para kay Ate Lisa. And then, yung 6,000 po, 2, 4, 6, galing po ito <coughs> sa mga through GCash. May mga 1,000, 2,000, ganun, 500, 200. Kaya hindi ko na po kayo ma-mention lahat. Kaya ibigay ko na po kay tatay yung 12,000. Maraming maraming salamat po. Tay, bilangin natin, ha? <coughs> Kumusta na yung mga perang binibigay namin? Pakaingatan mo, Tay, ha?
Nandito pa rin, sir.
Andyan pa rin. Very good.
May natira pa rin, sir.
Oh. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12. Actually, mga kababayan, nung nakaraang araw pa to nandito sa akin. Hindi ko na binibigay agad kasi pinag-aaralan, <coughs> tinutulungan, ina-assist din natin sila. Hindi porket may biyaya, may blessing, ay ubos-ubos biyaya. Yaman din lang naman, mga kababayan, na nandito sila sa pangangalaga natin, gagawin natin yung best natin para matulungan, maturuan, magabayan. Hindi lang po sa pagkain. Sabi nga nila, lubos-lubusin na lang natin sa abot ng ating makakaya. Tulungan natin sila spiritually, mentally, di ba? Para makarecover. Kaya yung pakiusap ko rin sa'yo, Tay, <coughs> tulungan mo rin kami, tulungan mo si Ate Lisa, paalala mo na pag nandito ka, paramdam mo yung pagmamahal. Sunod na punta mo dito, dapat kasama yung mga anak, papasundo kita.
Opo, sir.
No? So yun, mga kababayan, mga kabarangay, no, gaya na aking sinabi, step by step, kasi hindi naman po iisa ang tinutulungan natin.
Tsaka bawat biyahe, malayo yun sa kanila. Talagang umuubos kami ng isang araw pagsundo sa kanila. Tapos isang araw na naman paghatid. So, hindi kaya na araw-araw or ano. So, para maging concentrate din ang paggaling. Pero wag po kayo mag-alala, mga kababayan. Ginagawa natin ang best natin. Kaya always nagpapasalamat ako sa inyong lahat, mga kababayan, dahil hanggang ngayon, nandito pa rin kayo nakasuporta. Siyempre sa mga kababayan nating OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa, thank you so much po talaga sa walang sawa ninyong pagsuporta sa amin. Sa lahat din po na nagpaabot through GCash, mga nagpaabot ng kanilang pagmamahal kay Ate Lisa and Kuya Bini, maraming maraming salamat po talaga. No? Kasama niyo po ako sa kanilang paggaling. Tagumpay natin lahat ito. At eto, masaya kami kasi medyo maluwag na yung galawan ng Team Daddy Frankie. Unti-unti nagiging maayos na. Okay? So, mag-ayos kayo, maya-maya, aalis tayo.
Opo, sir.
Ihahatid namin ikaw, ha?
Opo, sir.
O, sige.
Ako, sir, na hindi.
Oo, maiwan ka muna dito. Ha?
Salamat po.
Sasama.
O, sige, ano sasabihin mo sa mga nagbigay ng ano?
Ako ay nagpapasalamat po sa mga nagbigay ng tulong po sa amin.
Oh, sige, sir.
Maraming salamat po sa mga sumusuporta. Lalo kay Sir Frankie, mga sumusuporta sa kanya.
Sir, ganun.
Papasalamat ako sa kanya.
Ay, mamaya, sir. O, sige, sir.
Kundi sa inyo ito, wala kami ganito. Kayo po ang buhay namin. Kaya salamat po sa mga pagtulong niyo sa amin.
Yeah.
Ah.
Maraming maraming salamat po. Lahat na pagtulong kay Sir Frankie, na pagsuporta niya sa kanya. Maraming maraming salamat po. At sa lahat.
Alam nyo mga kababayan, pinag-isipan, pinag-usapan na rin namin nakaraang araw. Kasi nung gumagawa kami ng bakod dyan sa bukid, nag-usap kami ni Tatay Benny kung
Oo, sir.
kaya pa niya sa bukid. Kaya ko pa naman sana siyang bigyan ng trabaho. Ang problema mga kababayan, yung mga anak niya nag-aaral. Kung pati si Tatay Benny dadalhin ko rito, kawawa rin yung mga anak niya. Kaya tiis lang muna tayo na si Tatay Benny is nandoon talaga, balik-balik na lang dito tuwing bakasyon, na? So ayun mga kababayan, maraming maraming salamat. At eto, no, <laughs> gulat ako sa ano ni Ate Lisa pero napapakiusapan naman.
Kasi namimiss ko na yung mga. Pero pupunta yung mga anak ko dito, sir.
Oo, papuntahin natin dito.
Sige nga ron, sir.
Hintayin mo lang, ha?
Oo, sir.
Oo.
Ganun na lang, sir.
Oo. Maraming maraming salamat po and God bless po.
Maraming maraming po salamat po sa mga pagtulong niyo sa amin.
Oo, sir. Bye-bye, sir. <laughs>
Maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat.